Huwag ka tatakbo. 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 Hindi pa yan, pasensya lang. Huwag ka tatakbo. Ba't tumatakbo ka pa? Bakit tumatakbo ka pa? Nakasagi ka na, di ba tumatakbo ka pa? Tumatakbo to, kuya, sinagi ako. Walang lisensya, tingnan mo.
One long angry line later.
National Road pa, kitang-kita na kita, kasunod mo ako eh.
Hinahabol ko nga po siya.
Ay, hinahabol ka nga rin namin.
May mga bata rin dito, di ba? Napatay mo.
Salbahe ka.
Salbahe ka.
Pagbilis ng takbo mo.
Ano mo na
Umiingit pa nga gulong itong kotse mo eh.
Grabe ka.
Sinahan ko po siya, tumatakbo, tinakbuhan po ako.
Grabe ka, grabe ka
Ay, tingnan mo naman yan, oh. Estudyante yan, oh.
Ginawa mo, oh.
Hindi, sumemplang po siya kasi sa gate.
Sinagi mo kasi. Sinagi mo kasi.
Hinahabol ko po siya.
Galing sigurong mag-drive ito. Mahina lang ako.
Pambihira ka, oh.
Busado.